So guys, nakikita nyo ba yung picture kong yan? Ayan. Kung mapapansin niyo, titigan nyo mabuti. Meron akong mole dito. Ayan. Yan yung una kong tinanggal kong mole ko dito. Kasi maliit lang yan dati, napapansin ko lumalaki siya. Unti-unti siyang lumalaki. So nag-isip ako kung anong pwede kong pangtanggal dyan. So nag-search ako, ang una kong ginamit noon is kasoy oil. Pero hindi siya natanggal. Tapos sumunod noon, sabi nila sa akin, mas matindi daw yung kasoy cream. Kaya gumamit ako ng kasoy cream. Ito nga yun guys. Oh. Ito yung kasoy cream na yon. Yun ang pinangtanggal ko yan sa nunal kong yan. Yung nakikita nyo dito yung malaki. Malaki yan guys, medyo nagkaroon nga siya ng pilat na konti dito. Kaya lang medyo hindi siya halata kasi may pa-filter effect na itong aking video ngayon. So yun yung una kong tinanggal sa face ko. Sumunod meron pa dito pero yung nandito hindi halata. Kaya yung pinakahuli kong tinanggal yung nandito at saka yung nandito. Ayan. Yan ang mga patunay na tinanggal ko yung mole ko sa pamamagitan lang ng kasoy cream. Kaya sa mga gustong magtanggal ng mga warts nunal dyan na lumalaki-laki na, ay Diyos ko, hanggat maaga pa tanggalin nyo na, baka mamaya maging kasing laki na ng ano yan. Ayan, charot. Ayan, kaya sa mga gusto pong mag-check out ng kasoy cream at gusto nyo matanggal yung mga mole ninyo, mga warts, ayan, napaka-effective niya to guys. Sinasabi ko sa inyo. Talagang matatanggal yung nunal nyo dito, ang pinaka-alaalagaan nyo na ng matagal na panahon. Ayan, how many years ko pong dala-dala sa mukha ko yan. Sabi ko, nagtataka po ako nun bakit lumalaki na siya ng lumalaki. Kaya ang ginawa ko noon, pinatay ko talaga, as in nasunog talaga siya noon guys. Ang akala ko nga noon na infection na, pero hindi. Nung natuyo na siya ng ilang days, kusa na siyang nalaglag. Ganon kagandang magtanggal ng problema sa mukha to ang ating kasoy cream.